Yan. Lagyan natin. Yan na. Tama lang. Malayo yung diferensya nila. Yan. So, ito na mga boss, oh. Yan. Yan, yung nakaraan nating video. Yan. So, kita ko lang sa inyo. Ayan, oh. Pag hinigpitan, yan, gumagalaw siya. So, ibig sabihin, bawas tayo mga boss, bawas. Ay lang, hindi makuha. Tigas. Yung ano natin. So, ibig sabihin mga boss ito, pag tinutulak natin, pag pinipress siya, no, nagaganyan siya, oh. Yan. So, babawasan natin yung ito sa baba. So, babawasan natin, konti lang. Ito lang yung sumasabit, oh. Ito. So, kahit ito na lang, kutsilyo na lang gamitin natin. Konti lang naman yung tatanggalin. So, ayan mga boss. Testing natin kung okay. Pag hindi na siya gumalaw. Okay na yan. So, ayan mga boss, oh. Oh, wala na. Kahit anong higpit natin, hindi na magalaw. So, okay na. Ayan. So, try natin lagay yung ano niya, yung lock. Yung lock na ano, na tag nito ito. So, testing natin mga boss. So, okay siya.
Kung may, ayan o. Yan. So wala nang ano, higpit na. Yan. So okay na yung ano niya. Yung problema natin dito sa body niya na bumabangga yung ano natin, sa kalabitan natin. Okay na mga boss. Okay siya. Yan o. Yan. Yan. Ito na lang yung sa dito sa railings niya. Ang problema, so tanggalin natin ulit. Mga boss, yung pinakagilid niya. Ito. Ito linisin natin para makapasok. Kailangan natin linisin talaga yung ano niya, butas, ay yung daanan ng mounting natin, kasi masasagi yan mga boss eh. Yan o. Dito kasya eh, kasi kita ko sa inyo mga boss ah. Yan. So i-pull na, yan o, pull na. Pero yan mga boss, oh, maluwag lang. Maluwag. Maluwag lang siya mga boss. So malaki yung diferensya. Ito yung diferensya niya mga boss, oh. Yan. Yan oh. Yan. Makikita niyo mga boss. So sa gilid niya ito, yung pinaka edge niya. Yan. Nakalagpas to konti. So dapat magkapantay lang sila, yan. Magkapantay para pag naghigpit, magpress dito, papasok yung itong ano natin, lock. So yan o, labas siya. 11 mm to mga boss eh, pero yung sa unit natin medyo maliit siya konti. So kailangan natin i ano yung technique. Yung technique natin mga boss is ito. So yun mga boss, oh. Bali babawasan natin dito para konti lang.
Bawasan natin na pumantay. Pumantay dito sa gilid. Yan mga boss, oh. Yan, kung nakikita nyo, pantay niya sa gilid. So, ito. Tingnan nyo. Kung makita natin yung diferensya niya. Yan. So, halos magkapantay na sila mga boss. Yan. So, kung idadagdag natin to, ito, pwede na. Pwede na to. Yan, oh. So, pwede na. Kakagat na siya. Pero bawasan pa natin konti para maano niya. Yan, oh. Medyo may nakalabas pa ng konti mga boss. Yan. So, konti na lang. Konti-konti lang mga boss. Bawasan lang natin dito sa gilid. Yan. Para maipit niya yung ano. Bali, bawasan nyo lang na bawasan hanggat nga mag-ano siya dito sa ano natin, sa rail. Nga tama yung distansya ng kabilaan. So okay na mga boss yan, oh. Kung tama na ito mga boss. Yan, binawasan na natin mga boss. So pwede na to. Yan, oh. Yung tama lang. Yan. So saktong sakto lang yan mga boss, oh. Yan, oh. Pagbawas yan, kita nyo. Bali, ano siya, pantay na pantay sa ano niya, sa edge niya sa kabila. So kailangan natin lagyan to ng ano, ng yan, oh, mga boss. Yan. So kailangan natin lagyan ng sa gilid ito. Bali lalagyan natin ng ano, ng parang daga daanan nito mga boss sa bibig niya. So lagyan natin siya ng ano sa gilid.
Yan mga boss oh. Okay na yan mga boss. Para may ano lang siya, may yan oh, yan, kita nyo pantay. Ganyan lang yung diskarte mga boss. Tapos try natin lagay yung lock. So bangga siya dito. Lagyan natin ng maliit na dito nut. So ito na mga boss oh. Lagyan natin ng maliit na parang ano lang, maliit na nut. Yan. So nilagyan natin. Yan, fitting ng mga boss oh. Yan. Maliit na nut mga boss. So pwede nyong gawin yung ulo ng ano, radius mga boss, yung nut ng radius. So ito mga boss oh, yan. Bali ulo to ng radius ang ginawa natin. Yan oh. So yan yung gawin yung nut para yan makapasok. Tulad niya no. Yan. So ayan mga boss oh. Medyo palitan natin ng maliit para hindi siya masyadong yan. So ayan mga boss oh. Tamang-tama lang. Yan, so hindi na yan matatanggal. Ayan, tibay no. Yan, tibay. So ganyan lang yung diskarte mga boss, para malagay nyo ng tama. Pitan muna natin to sa taas. Yan. Ganyan, oh. Yes na. Ang tama.
Tik lang yan mga boss. Oh, kita nyo. Yan. Ayos yung ano natin. Paglagay. Yan. Sus, napakamatibay niya mga boss. Ganda pang na-design, no? Yan. Kita nyo. Ganda ng design. So, ayan mga boss. Ganito lang yung pag ano natin gawa. Yan, oh. Yung standard. Yan. So, ganyan lang yung technique natin mga boss. Yan, kung nakita nyo. Malayo yung diferensya nila, oh. Yan. Yan. Kita nyo. So, palakihan natin sa kabila yung bawas para pumasok siya sa loob, para medyo humigpit siya. So, ito lang gamitin natin na nut para matulak sa loob. Yan. Ganyan lang mga boss yung diskarte natin. Yan. So, ito kasi, yan kung nakikita nyo. So, ito kasi, yan o, masyadong maluwag ito mga boss. O, kung nakikita nyo, masyadong maluwag. O, ayan o. Ayan, maluwag. So, malayo yung pagitan ng dalawa. Yan. So, medyo makipot to ito. Malaki yung distansya. Yan. So, tingnan nyo. Isa. Tamang-tama lang ito mga boss. <clears throat> Yan, kita nyo, walang clearance. Saktong-sakto. Higpitan pa yan. So, ano talaga nyo, maglalapat talaga niyan sa kilid. So, ito, maluwag lang, oh. Kahit mahigpit na to, oh. Yan. Tama. So, okay, ganito lang yung gawin niya design. <clears throat> Ganyan lang. So, sana mga boss, malaki yung tulong natin sa inyo na bagong diskarte sa pag ano mga boss, pagbawas nito. Kasi marami talaga nagpo-problema pag nakabili nito. Medyo malaki. 11 mm siya pero masyadong ano, maluwag. Kaya ganito yung ginagawa. Yan, konting ano lang bawas. Kasi pag nagkamali ka ng order, Halimbawa sa Shopee, ganun, Lazada. So hindi mo na mababalik to. So ganito lang yung diskarte para tama yung ano nyo. Yan. Hanap lang kayo ng maliit na ulo ng radius motor. So gamitin nyo dito pang washer. So yun mga boss, thank you ulit sa panonood nyo. Sunod na lang natin to lagyan ng regulator kasi langanin sa oras. So mga boss, thank you ulit. Panonood nyo, ingat kayo lagi. God bless and good luck.